Gumawa nga po pala ako mga idol ng sumang balisuso, nagawa nga po pala sa gabi. Grabe, sobrang sarap pala nito mga idol, lalong lalo na kapag ipinapartner sa kape. Araw ng Biyernes nga kahapon mga idol, nang maisipan ko nga ulit magluto ng pangmerienda.
Araw
Kaya naman nagpunta nga agad ako sa tito ko mga idol para makahingi nga ng buto.
kaya
Medyo maputik na nga yung dinadaanan ko mga idol kasi medyo maulan na nga dito sa summer.
medyo
Pero laking pasasalamat ko nga mga idol kasi bumungad na nga sa aking harapan itong nakuha nilang buko. As in yung pagbabalat na lang talaga mga idol yung poproblemahin ko. Hindi ko na nga kinuhanan ng video mga idol yung pagbabalat ng buko kasi wala nga tayong mautusan. Kaya pagkatapos ko nga ito mabalatan mga idol ay agad-agad na nga akong umuwi ng bahay.
Kaya
Dito nga po pala sa Samar mga idol ay tinatawag itong Mika. Sa ibang lugar naman mga idol ay tinatawag itong San Fernando. Bali kulay pula nga pala ito mga idol, maliban ito doon sa puti na inilalagay sa nilaga.
Do
At sa mga walang alam pala mga idol, ito rin yung ginagawa nating kinagod or kinalo.
Aga Pagko
Pagkatapos ko nga ito mabalatan mga idol ay hinugasan ko na nga ito ng maayos. Bali tatlong piraso lang din mga idol yung gagadgarin natin kasi may paggagamitan pa tayo sa natira. At dahil sa mahahaba at malalaki nga ito mga idol, kaya pinagpuputol ko na para hindi tayo mahirapan sa paggagadgad. Ang ikinaganda nga pala nito mga idol kasi mas malambot naman ito kumpara dun sa kamuting kahoy.
Ang
Malambot talaga ito mga idol kapag ginagadgad.
Hoy
Kaya hindi na nga ako tumagal pa mga idol. At para maging masarap nga mga idol ay maglalagay nga rin pala tayo dito ng buko. Bali dalawang piraso nga po pala mga idol ang ginamit natin. Sunod na gagawin natin mga idol ay ang paglalaig o pagdadangdang ng dahon.
Sunod
Para sa akin nga pala mga idol, mas maganda talaga yung dinadangdang yung dahon kasi mas mabango kumpara doon sa binibilad. Mga simpleng sangkap lang naman mga idol yung ilalagay natin dito katulad ng asukal at saka itong buko.
Mga Kal Maglalagay
Lalagay pa nga sana tayo dito ng margarin mga idol, ang kaso nga hindi tayo nakabili. Yung iba mga idol ay hindi na naglalagay ng harina pero ako naglagay ako ng konti.
Yung
Basta wag lang dadamihan mga idol kasi hindi na siya nagiging pure gabi.
Pati
Hinalukay ko lang naman ito ng hinalukay mga idol hanggang sa matunaw na nga yung asukal. Next na gagawin natin mga idol ay itong pagbabalot kaya pinunasan ko na nga itong mga dahon.
Kal
Hugis suso nga pala mga idol yung gagawin nating pagbabalot kaya siya tinawag na balisuso.
So
Sobrang mag-enjoy nga talaga kayo mga idol sa pagbabalot kasi para ka lang naglalaro. As in napakasarap talaga sa pakiramdam kapag nagbabalot.
Aro
At makalipas nga ang ilang minutong pagbabalot mga idol sa wakas natapos din.
Ka
Gaya nga ng dati mga idol ay maglalagay nga tayo ng dahon ng saging sa ilalim ng kaldero para hindi masunog.
At din
Bali patayo nga pala mga idol yung paglalagay ko sa kanila para hindi siya pasukin ng tubig.
Nog
At dito nga ako nagulat mga idol kasi hindi pa nga umabot ng isang oras ay luto na agad.
Big
Kaya naman pinatikim ko na nga agad si nanay mga idol kung luto na nga ito.
Gad
Grabe mga idol, amoy pa lang talaga ay napakasarap na.
Ito
Ay, burong isulod ko isda.
Baliktad mo. Wow.
Ah, nagkuha na sa gani kay.
Dahil sa nainggit nga rin ako kay nanay mga idol, kaya naman hindi ko rin mapigilang tumikim.
Right man talaga ini.
Ay, iba lang ko an.
Kain tayo mga idol, ito yung sumang balisuso na gawa sa mika or gabi. Mika kung tawagin dito sa Samar. Ginabi tayo mga idol, ginabi.
Bali susungayan sila ngaran.
Mm-mm, sa chito ng pagkuang, putos.
Pero.
Hanggang dito na lamang po ang video natin mga idol. Marami pong salamat sa panonood sa mga kababayan kong waray dako nga salamat. At syempre sa mga followers natin sa iba't ibang dako ng Pilipinas, maraming salamat po talaga sa inyo mga idol.